Mga harabas, pangbuya namin sa gitang na maliit. Isang buya, isang labay. Para ang hirap hawakan ng buya, laki. Oh.
Coach.
Ligo na sa pawis mga karabas.
Tingnan ko karabas ang gawa ko kung ayos na.
<laughs>
Ay, gawa pala ni Coach.
Subok na matibay. Walang kawala mga karabas.
Oh, oh.
Bigat.
Yun. Tok.
Nice to meet you. Ay, nice to meet you.
Yun.
Gusto. Kap, paano magsira nito? Ah, ganun pala.
Buka lang pala.
Di buka. Tornilyo to yun, no?
No. Tornilyo yan. Yan!
Dito ka para makita ka.
Kita rin, no? Coach, mga coach, kita.
Nunay. Oh, dito.
Kasi wag lang maglaki ang ulo mo, ha. Laki lang ulo mo. Bawasan ko yan. <laughs> Ano, coach?
Bawasan.
Ay, pag lumaki ulo ni Nunoy, ay wala na.
Huwag ka maniwala sa masabi-sabi.
Oo.
Kung maniwala kasi karabas sa masabi-sabi, walang tiwala sa sarili. Ano lang. Dapat maging nganis ka sa amo mo. Boss. Goods kami, boss. Si Coach lang ini goods sa'yo, boss.
Ay! Kitang-kita naman.
<laughs>
Kitang-kita naman kung hindi gods.
Makarabas, dayo kasi naingadap lang namin yan.
Si Coach, no?
Doon sa ano, sa ilog. Nakapakapa siya doon.
Ang sa ano, yung sa yung tunay na original, ikaw, no? Ako rin.
Oo, what? Tayo eh. Sa amin si Coach ano? Ano pala kay Coach? Lokal ba ang katawan niya? Original naman si Coach ah.
Yung bulok.
Coach, Coach, ano pala sa NPC lokal?
Wala ang sabi lokal, isa rin dapat natin siyang maging kasama rin kasi mabait naman siya.
Mabait siya eh.
Harabas, yung ginawa niya kahapon ng makina sa Blandina, hindi na paayos, sinira niya. Maya pagdating pipitik ako mag-ayos.
<laughs> Ang sira niya pala?
<laughs> Sira niya.
Ay, kaya pala.
Kaya sabi ko, boss, yung makina mo, boss, hindi mo sinayos ni coach. Bakit no? Ay, kinayos niya, boss, naganda yun.
Oo.
Hindi na inayos, sinira niya, boss. Kaya ni palya-palya.
Kasi sira na rin eh.
Ay.
Ayaw sa kanya lang raw, makina.
Oo.
Ah, ganoon.
Sa akin na.
Ay, sa'yo pala.
Kaya saan ikabit yan? Boss, reserva ko sa bangka ko.
Ay, oh, ganoon.
Oo.
Kusang loob yan ni Busing sa akin.
Hindi, nag-usap na kami ni Boss Jeff. Ngayon lang. Ano daw, ano sabi niya? Yung makina doon ay kung makabili ako sa'yo na lang.
Oo.
Bahala kayo eh.
Oo, bro.
Eh sinabi ko, boss, hindi boss sinayos ni coach yung makina mo.
Ako naman din ay masunurin lang rin kung anong sinasabi ni Busing.
Sabi siguro ni boss, ah, sige na, sa'yo na yung makina, Noy. Pa kanina?
Wala akong magawa.
Ay bakit, Noy? Ba't hindi ayos? Kita ko, boss, kapon, ginasira niya.
Aroy.
Oh, makita ko sa vlog, ginasira niya.
Yung makina? Ay, kaya pala.
Oo, yung karburador.
Kaya pala, maging sa kanya lang pala yung makina, no?
Oo, alam ko ang style niyan eh.
Aroy, <laughs> records.
Hindi ikaw na mag-ayos mamaya pagdating karburador. Bahala ka dyan na, boss. Bahala na si Bagwis daw. <laughs>
<laughs> Coach, kung hindi ko kay coach, ano coach ha?
Uy.
Ano mo rin ako eh. Ay magaling ka magsira eh, no? Si coach kasi makarabas, magaling magsira, magaling din maayos.
Kaya pala sinira niya kanya na lang.
Sira talaga, sira na talaga. Kaya hindi na magawa ng paraan. Ginawa na kahapon yung ginawa ng paraan ni coach yun. Kung paano.
Sirain ang buhay niyo dalawa eh.
<laughs> Oo, yung pala yung style niya.
Kaya niya sinira pala sa kanya na lang. Aroy. Ay, ganun pala yan.
Oo.
Ay, alam na pala, coach. Coach, sabi ni Nonoy, alam na.
Buti siya mga karabas, nakaisip ng ganon. Pero ako hindi ko naisip yon.
Kaya pala sinira niya, kanya na lang.
Dapat Coach Jay, kung inayos niya yan, gandar no?
Under yan.
Oo.
Eh, sira niya.
Andar mo na.
Under pala, Noy.
Sinabi ko kay boss, boss, ayos na yung boss sa makina na yun, minor lang. Yung 40 liters niyo boss, magawang 20 na lang. Bakit ay? Yung under niyo boss, maintain minor. <laughs>
Mintin na.
Ay, kung nga na patay. <laughs> Sabi ni boss, ganun ba? Ano boss, wag na bilang karburador. Bakit ay? Yung boss talaga boss, ang ginawa ni coach kasi kapon, pang patipiran yun. Ini, oo.
Yung 40 magiging 20 na lang.
Ay, takbo ng puro minor.
Ayun lang. Wala rin yun.
Ay, lumangatan yun.
Oh, wala rin yun.
Oo.
Pag inabot ang amihan niya, atras yun.
Ay, kaya nga sabi ko, yung gawa kasi boss ni coach, pang patipid, hindi pang pagastos. Pandar mo andar yan. Kailangan nga talaga patay.
Ay, patay.
Eh, kung minuran mo yun, patay.
Aba ganun.
Nabiro lang kita, coach, sa'yo talaga ibigay yan ni Boss Jeff. Pero coach, ang payo ko lang sa'yo, coach. Lahat, coach, kunin mo lang, coach, kung ano magustuhan mo. Huwag lang yung jowa ko. Baka subukan tayo.
Jowa niya ang kinuha. Nag-isa lang yun.
Ay, pati rin jowa, ginagawa niya pa?
Oo.
Ay, pangit na yun.
Yan yung sa akin, sabi niya, ano yung jowa mo?
Ay, ang sayo-sayo lang, huwag mong nang kunin, no?
15 years kong ilagaan yun.
Oo, bago.
Pinataba.
Pinalaki.
Hindi, malaki na yun. Pinataba ko lang.
Ay, ganun.
Pinataba, pinakain. Ay, nilandamit.
Inayos ang buhay.
Kinilas.
Pinaamba.
Ilang taon ako nagsakripisyo tapos agawin niya lang.
Agawin niya lang. Ay, pangit yun.
Gaano ba kasakit yun?
Pangit din talaga yun.
Arinay. <laughs> Napakasakit, Kuya Eddie.
Coach, yun ang payo ko sa'yo, Coach, ha. Yung kay Bagwes, kay Bagwes. Yung kay Coach, kay Coach. Yung kay Pings G, kay Pings G. Coach, kamusta ang gawa mo?
Uy. Ito. Hirap na hirap. Walang screw. Kasi maghintay pa ng screw. Kabita ng ano, suspender. Yun, para makita ang kapitan.
Yan. Ito GPS ni Kapitan. Ito, suspender ni Coach.
Ito dito yan. <laughs>
Na kay Coach yan. Ito battery kay Pings G. Yan ang GPS. Ang suspender.
Basa man. Ayun, harabas. Hindi na mahirapan si kapitan. Nakaya din kay kapitan mahirapan siya eh.
Para kung magpindot siya, magtayo lang siya dyan sa makina.
<laughs> Wasak ang paa ni kapitan. <laughs> Bakit magpatong pa sa makina? Hindi maabot?
Hindi makabot. <laughs> Mexico kasi ang kamay ni Kapitan. Ano na kaya, Pex?
Paglagay sa, ano, doon sa unahan baga, para pagbira ng pundo, hindi ganong gasabit.
Oh! Ano yun?
Aspo ka.
Lagyan ko ng butas dito mga karabas para pumasok ang hangin sa ano, makina. Dahil yung butas niya doon tinakpan ko eh. Baka mabasa yung ano eh, suspender.
Ano, Pex niya?
Eh, Brad, pakitanggal mo na, Brad.
Na?
Pakitanggalan mo na.
Yun.
Di ba? Pagka lubid, di ganong mahirap.
Yun.
Ayos, no?
Ayos, goods. Goods, senso. Karabas, kinasira ni Coach ang bangka ni Boss Jeep. Nabutasan niya. Oh.
Pero mainit sa makina.
Ay, akala ko nasira mo. <laughs> Tawa siya. Edison, akala ko nasira ni Coach yung bangka ni Boss Jeep. <laughs> Uy, dumating na yung aming kasama na nagala. Ay, namili pala ng ano, ulam, trapal.
Gumana talaga?
<laughs>
Sigurado, banda naman ako sa inyo tatlo eh. Ako naman talaga ang ginagawa niyong pulutan eh, no? Ayun, mga kaharabas.
Yun oh.
Babalik pa ako.
Ipicture pounder yun oh.
Ah, ako tinuro niyo.
Ha?
Ah, ngari lang ako kanina kasi walang gawa oh.
Balik pa tayo, kuha tayo ng, magbili tayo ng ano. Man, sino magsama sa akin?
Miss J.
Yun noy. Ano, wala kang gawa noy. Ako may gawa ko.
Ayaw niya?
Yun noy, tama na.
Parehas tayo hindi makakain. Bili ako regulator mga kaharabas. Kala ko mura lang to, mahal pa lang to. Bago regulator ng ano na eh, busing.
Ano ni Coach ang kapong nasira niya?
Ay, kala ko sa kanya na eh.
Kaya nga.
Di ayusin nyo.
Brad, ito Brad oh.
Ako lang makarabas mag-ayos. Kay Coach Kapon, puro sira.
Ari, coach.
Sige, pagpatuloy mo. Pabor. Di ba ako yun? May kalili ako.
Coach, ano masabi mo, Coach?
Ayos! Okay mga karabas. Ayos ni Bagwis.
Uy!
Oh, linisan ko to.
Maraming salamat.
Ano yan?
Mga kaharabas eh, ikakabit na ni kasamang paint yung aming kalan. Titistingan niya. Pero bibili muna kami ni Bagwis ng ano, ng gasol at wala pang laman eh para makaluto na. Medyo tanghali na rin kasi. Magbili na rin ako ng ulam namin.
Bigas wala pa.
Bangus. Magbili ako. Oh, kakabit niya na oh.
Yung akin ano, bili ko 550 yan eh. Bili ko rin ganyan, oo.
550 ah.
Ganyan ko sa bahay. 550 yun.
Yon!
Yon. <laughs> Yon.
Galing!
Yon.
Galing siya sa iling. Yan. Yan!
Joke lang.
Silupin ng Brad. Magbaon na tayo silupin.
Bakit?
Pangtakip dyan. Siyempre hindi maiwasan mag-ambias. Garmin kag puruno. Ito, mga karabas oh.
Si Kap na lang mag-istila ng ano, mga wirings niya.
Radyo na lang kulang mga karabas. Dito na lang siguro namin ilagay yung radyo.
Yung video bro. Loob.
Ay doon oh, wala no. Radyo.
Yun na sila mga karabas.
Oo, dandahan lang. Ito na Brad. Ito na, lakas.
Yan, hindi na makakaya si Bagwis ha.
Gutom na. Yun, ganda ng andar.
Wala na.
Ganda ng andar ah, Brad. 60, 60, 60, 60, 60 sabi niya.
Thanks!
Oy!
Ganda ang andar niya. 60, 60, 60.
Pagkalaot, wala na naman yan.
Pag rin eh. Easy, eh, bagwis, mga karabas, so kakabit ng trapal.
Oh, grabe. Pagkalulo na ako.
Eh, siyempre ano niya lang para hindi na maano.
<laughs> Gawa kami bahay dito. Pinalayas na kami ng aming mga asawa.
Dito na raw siya magkatira mamaya.
Over na yata yan ah.
Siyan.
Bakit walang sunog, Mar? Tama ka na, desisyon mo.
Kasi nasunog talaga yan doon kanina.
Balik, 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 balik.
Ba?
Buti na lang nagdating yung aking body ko. Yes. Wow, di ba lang sunog?
Oh, diba? Wala? Yan ang sinasabi ko.
Buti ka mo dating ka eh. Kung wala, di wala na naman. Parang pagsaing na ako.
Kasi dati mga karabas, dito yung nilagay o sa taas. Eh di pag nagsalang ng kawali, magagapang yung apoy sa hose.
Oh, mali pala, mali. Apoy,
Malulusaw.
magalihab.
Oh, di ba?
Ang raptor totoy, tinab.
Mga karabas, oh. Sala na ni Pings yung kaldero.
Nay, meron pang tubig yan?
Kay Wilkins.
Di sa ano nga? Tiner.
Wilkins mo na? Yun mo na sa Wilkins?
Di, meron naman yung ano eh, takore eh. Tubig din, malamig. Ta! Bray! Branyo! Branyo ang kaldero. Branyo pati kalan.
Tao lang, hindi branyo.
Roger.
Roger.
Mar, makita mo rapor mo eh. Apoy.
Sara mo yung ano, para makita mo. May apoy na.
Wala ba no?
Meron.
Meron ba yan?
Takipan mo kasi, Pengs. Pengs.
Takipan mo, sara mo yun, oh.
Tara mo itaas.
Done.
Ibang lakas ng apoy namin, hindi makita.
Oh, di ba meron? Oh, meron, meron.
Ay, meron na.
Taksan mo para medyo mag ano.
Aray, pull na yan.
Yan, ayos.
Sige na yan.
Tapos,
Pan lang sa amin yan.
Sa amin to, Karabas, tawagin ko tap to.
sa amin yan, sigarilyas.
Ano, kutak to.
Na?
Tap to.
Tap to?
Ano lang.
Tap to, tapos yung pangagat mga karabas, kutap yun.
Kudapte. Parang may ang kala natin. Ano bang... Sa akin, kalakas-lakas yung kalang ko.
Dapat niya magsaryabo eh. Ikot tagi sa para ganyan lang.
Bangos.
Bale, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. May sobrang dalawa, yung dalawa sa bisita.
Ang buntot kay Bipitik. Yung ulo kay Bagwes.
Ay, yung ulo na yan kay ano yan. Boy pitik talaga yan.
Uy, Bipitik na naman.
Boy pitik talaga yan.
Puro nakalamang na lang to si Bipitik palagi, mga karabas.
Uy, siya ang ating bigyan ng ulo.
Ito yung bagwis naman eh.
Yun, ganun dapat.
Bagwis yung buntot.
Yeah! <laughs> Ay, ganun na.
Alam mo ha, bagwis naman eh yung buntot.
Ito na, Pengs, Pengs.
Gini buya, buya.
Kala ko ikabit niya mo yung bato. Ba't kabit niya yung bato?
Sige.
Hindi, hindi pen.
Yan na, yan na.
Pag-bot lang yan. Oh.
Mga dali na kabit.
Gamitin natin yung sako na yan, boss mo.
Ha?
Gamitin natin yung sako na mag ano.
Look, brother, ano may bato ko mo?
Oo, kung yan, bagsak magkaroon damage ang ano ni...
Di, yung sako, gabi yung sako.
Gamitin natin yung maghakot ng hilo.
Nga, wala gawin lang dyan.
Panggasan mo.
Ipataas, pataas yan.
Isa. Dalawa. Tatlo.
Boy!
Ay!
<laughs> Ay, yung boy mo.
Ayusin mo buhay mo.
Yung kayo nylon, ato ni kawat nylon, nagatin kay Kapitan, nylon ni Kapitan.
Ah! Takot na takot. Gutuman, mga Raptor boys.
Oh. Kahit maghinangin siya, magulan siya dyan, oh. Sabay siya na, oh. Ha?
Nadala na.
Nadala na kasi mga karabas eh. Oh. Kahit magulan siya, safety siya.
Ayos lang.
Makakaluto tayo ng safety. May bubong. Pag mahangin, pwede natin isara ito.
Ito.
Tatlong araw to kasi mga karabas yung gawin ano, ni kasamang coach.
Roger. <laughs>
Hindi, tatlong araw mga karabas, hindi naman tuloy-tuloy.
Ah, ito. Bornihan ko na rin to.
Uy, lalaot sana kami mamaya, kailang talagang hindi pa kaya eh. Mahirap na magbasta-basta. Dapat bago maglaot yung talagang pulido lahat ng ano, malinis lahat ng ano, magawain. Kasi magka-change oil pa kami ng makina. Mahirap na ilaot ang makina na hindi pa na-change oil eh.
Hindi natin alam yan na ano.
Medyo malapot na rin kasi ang langis. Kaya i-change oil muna namin.
Saan galing?
Nagigib.
Silog?
Doon sa memorial.
<laughs>
Park. Anong tanong ka, matawa-tawa ka dyan. Sobra.
Yeah. Nagtawa na lang ako mga karabas eh. Delikado eh. Memorial na yun eh.
Bagwis.
Uy!
Pings G. Kay Coach.
Ayos, ayos. <laughs>
Boy Pitik.
Uy, dalawa na! <laughs> Ano yung dalawa? Thanks.
Eh, may sobra na isa. Hati na sila tatlo.
Oh.
Pwede ba yan? Payag kaya, payag hindi?
Payag.
Sige.
Kakabusog mo yun eh. Payag na payag.
Maya, lagyan natin ng ano.
Pauli natin to. Oh. Mga kuluan lang natin ng konti. Pwede na to. Pangit man sa gulay yung ano, labsak.
Yeah.
Walang ano, mga 100 kulo.
Ilang kulo?
Hindi mo kaya bilangin yung kulo na yun.
<laughs> Natuto.
<laughs> Alam mo ah.
Alam niya eh.
Hindi, pero kung sa amin kasi kung tawagin ng mga matanda ay kulo, yung pagtakip mo ay umawas na siya, isang kulo na yon, okay na yon.
Ay, isang kulo na. Uy, Roger. Ganun ba yun?
Pero napakaraming kulo yan eh.
<laughs>
Oh. Takpan natin mga 5 minutes.
Uy! Uy! Tinikman!
Ayos. Parang sinigang din.
<laughs> Ano sinigang?
Okay.
<laughs> Sumpalok ba naman?
Ano na natin to? Kain tayo, tara na. Abutin tayo alas 2 dito. Oh. Hindi tayo kakain. Yun, kain po muna tayo mga kaharabas. Oh. Bagong kutsara. Hindi.
Coach, ugasan mo to, Coach.
Bakit?
Lagyan natin ng sahog niya.
Kala ko dalawang plato ang gamitin mo.
Okay. Sa mga pagmamahal ni Pitik mga karabas. Hindi dagdagan ko.
Hmm?
Nasubran.
Gaba. <laughs> Gaba. Magandang hapon mga karabas.
Yun, ano.
I-cancel ko na yung ano, makina. Eh talagang matutuloy na bukas paglaot. Kunting gawain na lang eh.
Nahuhugot pa ang transmission yan, Brad. Ang cross join.
Oh, yok yan. Yan ang tinatawag na yok.